Eto na mga kabasketball, marami na naman tayong updates kasi nga yung tambalan ni Terrence Romeo at Kyt Jimenez mapapanood na dito nga sa magiging debut game ng SMB kontra nga sa NLEX. At etong kasabayan ni Kai Sotto na mula rin sa NBL Australia, diyan nga sa NBA Summer League, backup center na ngayon ni DeAndre Ayton. Yung nakalaban din nila Kai Sotto doon nga sa preseason, no? Diyan nga sa Adelaide kontra nga sa Phoenix Suns at tinalo nila yan mga kabasketball. At gaano ba kahalaga yung meron kang malaking agency na nadadala ka diyan nga sa NBA Summer League? Pag-usapan natin yan kasi excited na rin si Kai Sotto na makabalik diyan nga sa kanyang paglalaro. Dito nga sa naging balita kanina, pasabog to, no, ni Dadin Quinito Henson, ay sinabi niya na yung dazzling tandem ni Terrence Romeo at rookie na si Kyt Jimenez, no? Pang 76 to doon nga sa PBA draft, ay masasaksihan na natin diyan nga sa magiging debut game nitong si Kyt Jimenez sa laban ng SMB saka ng NLEX. Ito rin yung unang game ng SMB mga kabasketball. Diyan yan sa Ynares Antipolo sa darating na Miyerkules. Alam naman natin na matagal na magkakilala etong si Terrence Romeo saka si Kyt Jimenez at malaking bagay yan, no, para sa PBA kasi marami ring sumusuporta dito nga kay Kyt Jimenez. At sinagot na rin ni Dadin Quinito Henson yung mga tanong patungkol dyan kung wala na ba sa MPBL or kumbaga cleared na etong si Kyt Jimenez. Sabi niya oo. Actually, meron pang isang tanong na wala naman daw sa lineup na roster itong ipinasa ng SMB itong si Kyt Jimenez. Meron namang sumagot na yung si Amores eh nakapaglaro din daw kahit hindi naman kasama sa roster ng kanyang kupunan. Dito naman sa ibang balita mga kabasketball, etong nakasama ni Kai Sotto diyan nga sa NBA Summer League, nakakalaban niya rin to diyan nga sa NBL Australia, ay nakapagpakita ng magandang performance kanina doon sa debut game niya kontra nga diyan sa LA Lakers. Nakapagtala siya ng 11 points, 3 rebounds, 3 assists at isang block. Nakita ko mga kabasketball, yung 9 points niya galing doon sa tatlong 3 points. Kaya lang, kahit nga wala si LeBron James, eh hindi pa rin sila umubra diyan nga sa Lakers, no? At magiging backup center na nga siya nitong si DeAndre Ayton kasi nga nagkaroon ng injury yung isang big man nitong Portland Trail Blazers mga kabasketball. Alam ko magkakaroon ng surgery etong si Robert Williams, yung kapalitan ni DeAndre Ayton. So, ano ang ibig ko sabihin? Ba't ko binabalita to? Napakalaking bagay na nakapaglaro ka sa NBA Summer League. Kasi nga nakikita ka nila eh. Nakita ka na ng mga NBA teams, 'Di ba? Actually, ito nga si Dupreet, ito yung naitulak, no? Nagkukulitan sila rito. Ito yung nagulangan ni Kai kasama doon sa 6 points niya. Ayan, naitulak niya dyan at naiput back nga ni Kai Sotto yung tira ng kanyang kakampi. So napakahalaga ng meron siyang malaking agency, yung Wasserman, na nadadala siya. Actually, galing siya sa Japan B-League. Napaglaro siya sa Summer League. Eh. Ganon ka-impluwensya yung agency ni Kai na Wasserman. Yun nga lang, syempre, hindi naman natin sila masisisi dahil injured si Kai, hindi maganda yung performance na naipakita niya nung second game niya at hindi rin natin hawak yung isip ng coach niya, no, na dalawang beses lang siya pinaglaro. Pero hindi natin alam, baka kasi alam na may injury siya, eh hindi siya ipinasok doon sa mga unang games. At hopefully, mabigyan siya ng magandang opportunity ng Wasserman. Hindi natin alam. Kaya ako, umaasa pa rin ako eh. At nagtitiwala, siyempre sumusuporta. Hindi man ngayon mapunta siya sa NBA, pero para sa ating Gilas Pilipinas, pagka na-establish ni Kai yung lakas niya, no, yung pagiging aggressive, napakalaking bagay niyan para sa ating national team. Hanggang dyan mga kabasketball, maraming salamat at God bless sa inyong lahat.